Hi guys! Ali kayo at samahan niyo ko. Maki-birthday tayo sa aking alaga. Birthday pala ng alaga ko ngayon guys. Magi-eight na siya. So, pupunta muna kami ng Souq Waqif para magpadala ng pera at saka bibili din kami ng regalo. Kasama ko yung ano ko, yung kaibigan ko. Hinihintay ko nga sila eh kasi ang tagal-tagal nga nila. So yan, nag-model-model pa ako. So sabi ko, wag, hindi ko na lang isuot ang shade na to kasi wala naman akong ilong. Hmm. So yan guys, no, pupunta na ako. Hinihintay ko lang yung text nila kasi ay nako, nakatagalan talaga ako. So pupunta kami doon para magbili ng regalo ng aking ano, alaga at saka magpadala na rin. So yun nga guys, halina kayo, samahan niyo ko. Tour ko kayo, char, tour ko kayo. Samahan niyo ako mag-birthday. So ito, dumating na nga pala sila. Kasama niya yung jowa niya. Sana all may jowa. So yan, oh, tingnan mo naman. Sana all, ang sweet. So nakisakay lang ako sa kanila kasi para hindi na rin ako makapamasahe kasi mahal na rin papuntang ano eh, Souk na ten real. So tingnan niyo naman yung view ng ano, ang ganda kapag umaga. Ang Qatar, ang ganda-ganda pag umaga. So tingnan niyo, char. So nainis pa ako sa ano yan, sa signal kasi ang tagal-tagal. Alos mag, ano yata, mga five minutes ganyan. Pero okay lang. At least, di ba? Libre tayo sa sakay. So yan, papunta na tayo. Bilis-bilisan natin kasi tumatawag na yung aking madam kasi gusto niya magpatulong. Hindi naman siya magluluto ng marami. Konti lang naman ang lutuin niya kasi apat lang na bata at saka meron siyang kaibigan. Yun lang. So at least, di ba, makapunta ako doon. Off ko ngayon kaso tinawagan niya ako. Gusto niya akong magtulong sa kanya kasi nga ang kukulit nung anak niya. Makulit na yung alaga kong maliit. So yun, tinawagan ako. So pumunta, sabi ko sa kanya, papunta muna ako ng Souq Waqif. So tawag ng tawag ganyan. So yan, papunta na kami pa, ano na kami sa loob. At saka hindi ko na rin naipakita guys ang pagbili ko. Ito pala yung binili ko, yan ang gift ko sa kanya. Ano pala yung pajama guys, pampatulog. Tapos malaki pala sa kanya. Tapos ito yung sa kasama ko, bag yung laman. Yung binili ko malaki. At ito na, tingnan nyo naman. Konti lang naman yung handa nila. Tapos ano lang, mga kaibigan lang niya yung kanyang bisita. Tapos tingnan nyo naman yung sila, oh, nagsasayawan sila niyan. Oh, nandyan sila. Oh, tingnan nyo naman yung mga bata. Nagkukulit. At saka nandyan din yung madam ko. So, ako, hindi ako magpapahuli. eight years old na ako. Hi! Next month na pala. Mag twenty-nine na. So, see ya. Thank
Yay!